Patuloy pa rin pinag-uusapan ang libro ni V P Sara at nagkaroon nga ito kamakailan lang ng bangayan sa Senado sa pamamagitan ni uh, Senator Risa Hontiveros laban kay V P Inday Sara na kine-question nga ni uh, Senator Risa ang uh, hinihinging sampung milyong piso para sa allocation ng distribution daw ng libro ni V P Sara ang uh, may pinamagatang Isang Kaibigan. Ano nga ba itong uh, libro na to na talagang pinag-uusapan sa mundo ng social media, mainstream media at mga content creator? Ito ba'y paghahanda sa sinasabing uh, pagtakbo ni V P Inday Sara sa Panguluan sa twenty twenty-eight? Ngunit sinabi naman ng kaalyado ni V P Inday Sara ay masyado pang malayo ang uh, twenty twenty-eight para pag-usapan ito sa kanyang uh, di umano'y pagtakbo ng Pangulo ng Pilipinas. Ang nais lang sa gawin ni V P Sara ay pamahagi daw ito sa mga kabataan, lalo na yung ating mga mag-aaral, para maengganyo silang uh, matutong bumasa at gumawa ng sariling kwento. At ayon naman sa kalaban ni Inday Sara sa politika, ito raw ay kinopya lang sa isang libro. Ngunit pinabulaanan nga ito ni V P Inday na madali raw gumawa ng isang kwento na para sa sinasabing pag-distribute nga sa mga kabataan ng ating bansa at hindi nga daw yung pagtataksil na isang kaibigan na pinasa pasarian nga niya si Risa Hontiveros dun sa nagdaang hearing nga ay sinabi ni V P Inday Sara na humingi raw ng tulong sa kanya si Senator Risa Hontiveros dahil dalawang beses raw itong tumakbong sa Senado, ngunit dalawang beses itong natalo. At sa kanyang pangatlong pagtatangka, hiningi niya ang basbas ni V P Sara para ito'y tulungan nga sa Visayas at Mindanao para ikampanya nga si Senatora Risa Hontiveros nang tumakbo nga ito sa Senado at nanalo nga ito kalaunan at uh, sinasabing pagdating ngayon ng uh, two thousand twenty-four sa budget hearing nga para sa Office of the Vice President ay sinabi ni uh, V P Inday Sara na politicizing daw ang ginagawa ni uh, Risa sa kanya at uh, hindi yung sa hinihingi niyang budget para sa alokasyon ng kanyang uh, pagpapalaganap ng libro. Ngunit sinabi nga ni uh, Senadora Risa, eh, bakit nga kung ikay magpapalaganap o magdidistribute ng uh, isang libro, dapat na ikaw ay gumawa, ay dapat sa sarili mong pondo at hindi sa pondo ng taong bayan. May tama nga dito si Risa Hontiveros, kaya lang ang sabi ng mga kakampi ni uh, V P Inday Sara, masyado yatang uh, sinisikil nga daw at pinahiya si uh, V P Sara sa kanilang uh, hearing nga sa Senado at uh, amoy politika nga raw ang sinasabi ni Risa Hontiveros na nagpapabango daw sa taong bayan dahil nga alam naman natin si Senatora Risa Hontiveros sa mga kanyang hinawakan na Senate hearing ay masyado daw itong paepal at piling magaling na senadora, ngunit sa katotohanan naman talaga ay talagang hindi naman daw ito nagsasabi ng uh, masustansya na sinasabing uh, para lang uh, ipamukha daw sa taong bayan na tayo siya ay mayroong magaling na paninindigan. Ngunit nga, sinasabi nga ng mga kalaban niya sa politika, ito'y dati anti-Marcos eh. At talagang sumasama pa dun sa mga rally ng kanyang kabataan para daw uh, ibagsak ang dating uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior Pero nung dumating nga daw si P B B M na nakaupo ngayon, masyado ng tikom ng bibig ni Risa Hontiveros, kahit hindi niya sinasabi na maka-B B M na siya, ay halata naman daw sa kanyang mga kilos at mga pinoporma. Ngunit nga, ang sabi nga ni uh, Inday Sara, isa ito sa mga nagbubuo nga ng uh, sinasabing uh, sanib pwersa ng uh, Dilaw at Pulahan para nga sa sinasabing midterm election sa two thousand twenty-five na ang kinakampanya ni Senatora Risa Hontiveros ay uh, si Kiko Babang Chen para sa Senado. Ang kalaban nga nito ang Duterte na pinangungunahan nga ni uh, Tatay Digong, Pulong Asbaste. Masyado talagang masalumot ang ating uh, mundo ng politika. Hindi talaga isinasang-alang-alang ang paghihirap ng taong bayan, lalo na si Juan Pasang Cruz, uh, walang humpay nagpataas ng presyo ng bilihin, serbisyo publiko. Puro talaga pamumulitika ang nangyayari sa ating bayan, lalo na sa sinasabing uh, nalalapit na midterm election sa two thousand twenty-five. Ito nga si Inday Sara, sabi nga ng mga kalaban din sa politika, eh, simple lang niya, kaya pinalalaganap daw niya ang kanyang libro dahil meron siyang uh, isang litrato dun sa hulihang pahin ng kanyang libro para raw mabasa ng mga magulang ng bata at magkaroon daw ng name recall kung sakaling ipagpatuloy niya ang kanyang pagtakbo sa Panguluhan sa two thousand twenty-eight. Ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamatsyag sa sinasabing uh, magulong politika dito sa ating mahal na inang bayan.